Hi guys! Isa ka din ba sa umuwi na O F W? Hindi naman sa takot na mainitan ka, kundi ayaw mo lang na mabigla ka ng init, di ba? Kaya, ito ang mangyayari sa atin. O sa akin lang, balot na balot ako. <laughs> Niyaya ako na maglakwatsa at eto na nga, ayan. So tingnan nyo naman, oh, balot na balot, parang <laughs> ayaw mainitan. Pero syempre, kararating lang natin, di ba? Mainit. So, baka mabigla tayo at saka magkasakit. So, nag-iwas lang para hindi magkasakit. Para happy naman yung ating bakasyon. Kaya eto, ayan, tingnan nyo yung ginawa ko. Nag-jacket ako. Ayan, naglagay sa mukha. Binalot ko yung mukha ko. Ayan. Ganito din ba kayo? O ako lang? O, ayan. Pag galing talaga ng abroad, no? Pag uwi, ganun na. Ako lang siguro. Pero pagkatapos niyan, mga after ilang days, ayan, umalis na rin ako. Lumabas na ako, nawala ng jacket. Char! Kasi naka-adjust na. Kailangan lang talaga mag-adjust sa panahon. Sa init. Ayan. So, ready ready na tayo para maglakwatsa. Kasi kararating lang. Diba?